Si Manilyn Reynes kaya ang tinutukoy sa blind item ni Cristy Fermin na kesyo may anak daw siya kay John Estrada. Paano nangyari ito? At kamukha nga ba ni John Estrada ang panganay na anak ni Manilyn Reynes? Ating alamin ang buong katotohanan. Si Manilyn Reynes ay isa sa pinakasikat na teenager at hottest celebrity during her time, kung saan ay miyembro siya ng That's Entertainment. Sikat siya mapapelikula at ganun din sa recording. Kaya naman marami siyang tagahanga at marami siyang manliligaw. Isa rin siyang miyembro ng Triplet, kung saan kasama niya si Christina Paner at Sheryl Cruz na isa rin sa pinakasikat ng kanilang kapanahunan. Ano nga ba ang totoo sa blind item ni Cristy Fermin? Ating himay-himayin.
Aktor, nagdadrama, nagpapatawa, nag-a-action.
Ay, talent.
Tapos, singer-actress, nagkaroon sila ng nakaraang relasyon. Maraming taon na nakararaan. Nagbunga ang kanilang relasyon. At meron silang anak na siguro ang mga edad ngayon mga kulang 20 na.
Uy!
What do you think? Sa tingin niyo ba si John Estrada ito at Manilyn Reynes? Kasi napapabalita noon na may relasyon daw na tinatago ang dalawa, pero hindi lang ito inamin dahil kasal si John kay Janice before.
Nanay na anak ng singer-actress at nung napangasawa niya na dati ring aktor, hindi pala kanya.
Oh.
Doon pala ito sa sikat na ano, na male personality.
Ay!
What do you think mga netizens? Sa tingin niyo ba si John Estrada ang ama ng panganay na anak ni Manilyn Reynes? Titigan niyo ang mga mukha ng anak ni Manilyn. What do you think? At ang nakasalamin ay si Kyle na tinuturong anak daw ni John Estrada. Anong opinion niyo? Sa tingin niyo, kamukha ba ni John?
Ano naman itong male personality na ito na malikot sa aparato.
Ay, oo.
Di ba?
Ang gwapo naman.
Oo. At ang girl naman, ang akala natin, nagkaroon ng karelasyon yung girl na dalawa eh. No?
Dalawa.
At ang tinutukoy nga nila na female personality ay nagkaroon ng dalawang boyfriend. At kung titignan nyo ay nagkaroon nga ng boyfriend si Manilyn na si Janno at si Keempee de Leon. At sinasabi naman daw nila na itong lalaki ay malikot sa aparato. At syempre alam natin na ikinasal muna si John Estrada kay Janice de Belen kung saan ay nagkaroon nga sila ng mga anak. Ngunit naghiwalay sila dahil sa third party, walang iba kundi si Vanessa Del Bianco. Ngayon ay hiwalay na si Janice at saka si John Estrada at ikinasal muli itong si John Estrada sa beauty queen na si Priscilla.
At kung ating babalikan, ay nagkaroon nga ng issue itong si John Estrada at si Aljon Jimenez na asawa ni Manilyn, kung saan ay nagkainitan sila sa isang bar. Ayon sa kwento ay tinapik daw ni Aljon Jimenez si John na friendly na tapik lang, kaya lang daw ay na-misinterpret ito ni John Estrada. Kaya naman nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan at nagsagutan. Buti na lang dumating si Richard Gomez at nilayo niya nga daw si John Estrada sa lugar. Base sa sarili niyong opinyon, sa tingin niyo ba kamukha ni Aljon Jimenez ang kanyang panganay o kamukha ni John Estrada? At sa tingin niyo ba ang tinutukoy talaga ni Cristy Fermin sa kanyang blind item ay walang iba kundi si John Estrada, Aljon Jimenez at Manilyn Reynes? Please comment down your thoughts. Kaya hintayin na lang natin, tulad nga ng sabi ni Cristy Fermin, lalabas din ang katotohanan.